Kumusta? Um, hanggang dito ka na sa pagpili ng mga video na inihanda namin para sa iyo. Kaya dapat ay nasa seryosong negosyo ka ng pagkalkula ng iyong mga gastos upang magbigay ng mga produkto o serbisyo sa buong mundo. Um, bagamat magkakaroon ng mga variable na gastos, depende sa bansa ng paghahatid. Kapag nagawa mo na ang isang formula ng gastos, magiging madali para sa iyo na ayusin ito para sa ibang mga bansa, tama ba? Huwag na tayong mag-aksaya ng oras at yakapin ito. Sa susunod na slide, itatakda na ang item sa gastos na kakailanganin mong isaalang-alang upang mabuo ang iyong profile sa gastos sa pag-export. Ang sinisingil mo bilang isang presyo ay nakasalalay sa iyong sariling pagtatasa ng mga katangian ng isang partikular na export market. Karaniwang nagsisimula ang pagpepresyo sa pag-export sa domestic na gastos. Kapag kinakalkula ang gastos, isaalang-alang ang sumusunod na karagdagang gastos, karagdagang kinakailangan sa pag-label at packaging, transportasyon. Kung hindi ka mananagot sa pagbabayad para sa transportasyon, kakailanganin mo pa ring isaalang-alang ito upang maunawaan kung ano ang magiging huling presyo sa huling mamimili. Dagdag insurance. Huwag kalimutang isaalang-alang ang anumang porsyento na hindi saklaw ng mga patakaran sa seguro. Mga dagdag na bayad sa bangko, um pananalapi at foreign exchange, mga gastos sa legal at pagsasalin. Ngayon idagdag ang iyong margin. Upang makita ang huling presyo sa importer, idagdag ang gastos ng anumang taripa at hadlang na hindi taripa kung mayroon man. Upang matulungan kang kalkulahin ito, may online na tool mula sa International Trade Center, Market Access Map ng I T C. Sinusuri nito ang hadlang sa pakikipagkalakalan sa mga bansang iyong isinasaalang-alang. Nag-aalok ang Lega Carta ng I T C ng pandaigdigang larawan ng mga multilateral na panuntunan na maaaring makaapekto sa iyong mga produkto kapag na-export sa mga partikular na bansa. Ang Rules of Origin Facilitator ng I T C ay nagbibigay ng pandaigdigang mapagkukunan sa mga taripa, kasunduan sa kalakalan at alituntunin ng pinagmulan na idinisenyo para sa mga S M E. Ang tool na ito ay nagbibigay daan sa iyo sa ilang mga pag-click upang malaman ang mga tungkulin sa pag-import sa mga dayuhang merkado na naaangkop sa iyong produkto, magagamit na mga pagtitipid sa tungkulin, mga detalyadong panuntunan ng pinagmulan, at mga pamamaraan ng sertipikasyon. Yung Global Trade Helpdesk ng I T C ay isang ng mga kaugnay na mandatoryong kinakailangan para sa pag-import ng mga partikular na produkto sa mga partikular na bansa. Isang link sa ating tool na radio ay binigay sa isang paglalarawan sa ibaba. Pagkatapos ay kailangan mong magdesisyon kung ang presyong ito ay mapagkumpetensya sa nauugnay na bansang nag-aangkat.
Sa pagtatapos ng prosesong ito, umaasa kami na mayroon kang kalinawan tungkol sa mga gastos at pagpepresyo at maaari ka talagang makipagkumpetensya sa iyong mga napiling merkado. Hangad namin ang lahat ng swerte sa mundo. Salamat sa panonood. Kung gusto mong makipag-ugnayan sa amin ng direkta, mangyaring huwag mag-atubiling gawin ito. Ang aming website at ang aking email address ay nasa slide na ito at sa paglalarawan sa ibaba. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng like at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga insight sa pagpapalaki ng iyong potensyal na pang-international na kalakalan. I-click lang ang subscribe link sa screen. Wala itong halaga. Kung sa tingin mo interesado ang sinumang kakilala mo, mangyaring ibahagi ang link na ito sa kanila. Kung handa ka na para sa susunod na hakbang, tingnan ang susunod na video sa playlist. Ito ay nakalink dito mismo.